Professor uh, Velasco, sir, ano po uh, natugunan ba ng uh, SONA ng uh, Pangulong uh, Marcos uh, ang uh, problema natin sa larangan ng uh, paggawa, labor and industrial relations?
Oo, ma, ano, ma, masugid ako nakinig kahapon doon sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga bagay na parang like, meron din naman yung mga bagay na don't like, mga okay at hindi okay. Halimbawa, nadinig ko sa kanya na sabi niya ay uh, meron tayong war on drugs pero bloodless. Tingin ko okay yun eh. Uh, mawala na yung patayan ng mga di umano ng laban.
Mm-hmm.
Ikalawa, nabanggit niya yung uh, pagpapatigil sa mga pogo. Tingin ko yung ating mga kababayan na natutuwa doon. At siguro pangatlo ay nabanggit niya yung diplomatikong solusyon dito sa tension sa West Philippine Sea. So bilang isang mamamayang Pilipino, tingin ko ito yung mga bagay na magandang pakinggan. Kabilang banda naman, uh, bilang din isang manggagawa at saka mag-aaral ng industrial relations, medyo kapos yun sa ibang bagay. Halimbawa, dun sa issue ng hiling, mainit na hiling hinggil sa dagdag sweldo, sa harap ng taas ng presyo ng mga bilihin. Tingin ko kapos na kapos yung sinabi niya na hayaan natin yung mga wage boards na tugunan. Sa Maynila, meron ng dagdag na thirty-five pesos. Malayong malayo yan sa hinihiling na one fifty, uh, dagdag sahod para mabawi yung nawalang purchasing power ng uh, mga manggagawa. Ikalawa, yung tungkol sa presyo ng mga bilihin, gaya ng bigas, walang linaw kung papaano ito mangyayari. At siguro pangatlo, yung dito sa empleyo, uh, alam naman natin na matagal ng problema ng ating bayan, yung kakapusan ng uh, trabaho, kaya rin naman marami sa ating mga kababayan ang nauobliga pang mag-abroad para lang makahanap ng mas maayos na trabaho at saka sweldo. Uh, alam ko mabibigat na yan ang mga problema, lagpas pa yan sa administrasyon niya, pero ito rin yung pa walang linaw kung papaano matutugunan. Alam mo, ito yung mga bagay na ano eh, nagpaulit-ulit na lumalabas sa mga survey na ayang sweldo, presyo at saka trabaho na mga malalapit sa tiyan ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
So tingin ko sa ganung bagay ay uh, kapos pa yung uh, nilalaman ng SONA.
Mhm. Mayroon po ba kayong reaksyon sa total ban ng POGO? Kasi maraming nagsasabi na maaaring mawalan ang marami sa ating mga kababayan, lalo ng trabaho. Eh, nasabi niyo po na ang issue nga rito ay hanap buhay.
Oo, tama naman yun. Pero alam mo, yung trabahong POGO kasi kaakibat ng mga negatibong mga bagay, di ba? So parang may social cost itong POGO. Lalo na kung yung POGO ay uh, kahalintulad lang ng ano ng kriminalidad. So ayaw naman namin na nagtatrabaho yung mga tao sa isang bagay na krimen, basically yung uh, katangian. So may prinsipyo naman na tawag nila dyan, just transition eh. Uh, hanapan natin ng, pag, ng paraan na magkaroon ng trabaho na mas maganda pa kaysa sa kasalukuyan. So kung meron man silang trabaho sa POGO, ay di dapat meron tayong programa para ilipat yung ating mga kababayan na engage ngayon sa POGO sa iba pang trabaho na hindi kaugnay sa mga bagay na merong social cost. So, halimbawa, ganyan din yung halimbawa, di ba, yung jeepney modernization. So dapat bigyan natin ng mas magandang kalagayan yung mga kababayan na nasa jeepney, okay, para bilang katugunan sa traffic, pollution, at saka problema sa klima. Okay? Yun nga lang, nagka-problema dun sa jeepney modernization, sana naman hindi magka-problema dyan sa pagtatanggal ng POGO. Dapat meron talagang trabahong kapalit na mas maganda pa kaysa sa kasalukuyan nila ngayon para hindi tayo magkaroon ng problema.
Kaya nga po tayo inatasan ng Pangulong Marcos si Labor Secretary uh, Laguesma na hanapan ng trabaho yung mga maapektuhang uh, POGO workers.
Oo, oo, tama yun. Pero siyempre, hindi lang Department of Labor, ah, dapat parang whole of country or whole of government approach yun kasi iba't ibang ahensya naman talaga yung mai-involve para sa paghahanap ng trabaho.
Mm-hmm.
Gaya na yan sa buong usapin ng empleyo. Kailangan kasi pinaplano ng gobyerno eh para pag iniwan lang kasi natin sa kamay ng pribadong sektor, eh, hindi talaga sasapat.
Mm-hmm.
Gaya na nangyari, nangyayari sa nakalipas na iniiwan natin sa pribadong sektor, laging merong malaking bilang ng mga kababayan ang walang maayos na trabaho.
Mm-hmm. Professor Velasco, sir, maraming uh, salamat sa mga paliwanag. Thank you and uh, good afternoon. Magandang hapon po.
Magandang hapon din sa inyong lahat.